Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa magre-request na nga ng trade si Morant at ang balita patungkol sa tatlong players ng G S W na iti-trade agad. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa posibleng pag-request na ng trade ni Ja Morant sa Memphis Grizzlies. Well, sa ngayon nga po mga kabowlers ay alam naman natin na napabalita nga po mga kabowlers ang pagkaroon ng suspension ni Ja Morant ng isang laro dahil nga sa inasal nito ng nakaraan na hindi nga po mga kabowlers sinusunod ang kanilang head coach bilang isang player. Sa inilabas ngang balita ng E S P N, isa nga daw sa mga naging dahilan ni Morant ay yan nga po mga kabowlers na hindi niya nga daw nagustuhan ang binibigay na rotation ng kanilang head coach. Kaya hindi nga po, mga kabowlers, nagustuhan ni Morant na maki-operate sa gustong mangyari ng kanilang head coach, kaya naman iba nga po ang naging dating sa N B A na parang gusto nga daw nito i-challenge ni Morant kaya nalabag nito ang isa sa mga rules sa liga. Dahil nga dyan mga kabowlers, maaring ito na rin naman nga ang simula ng pagkaroon ng lamat ng relasyon ni Ja Morant sa Memphis Grizzlies. Dagdagan mo pa ng hindi na nga maayos ngayon mga kabowlers ang kanilang nilalaro sa West dahil sa kawalan ng katulong ni Morant sa pagbuhat ng kupunan. Kaya dahil nga dyan maari na nga po mga kabowlers mag-request ng trade itong si Ja Morant sa Memphis, lalo pat hindi na rin nga maganda ang sitwasyon ngayon. Samantala pumunta naman tayo, mga kabowlers, sa balitang tatlong player na pwedeng i-trade ng Warriors ngayon. Choked. Yan nga po mga kabowlers ang nangyari sa naging laro ng Warriors kanina kontra sa injured na lineup ng Pacers matapos magawa pang ang matalo ang Warriors kahit lamang silang onse puntos sa under five minutes ng laro. Kaya naman sa naging pagkatalo nga po nila kanina, mga kabowlers, ay marami na nga pong fans ang nadismaya dahil mas nagagawa pa nga nilang matalo sa mga injured na lineup, which is isa nga yan sa mga problemang hinaharap nila ngayon. Una sa Bucks na wala si Giannis, pangalawa naman sa Pacers na halos apat ang wala sa championship lineup ng Pacers dahil sa injury. Sa naging laro nga nila mga kabowlers ay tuluyan na nga pong nakita ng mga fans ang tunay na problema ng G S W. Ito nga daw ay ang kawalan ng consistency ng kanilang mga player na sina Quinten Post, Buddy Hield at Moses Moody. Kung mapapanood nga natin, sobrang lamya nga po mga kabowlers ng ipinakitang laruan nila na siyang nakaapekto sa momentum ng Warriors. Ayon nga sa komento ng mga Warriors fans, kailangan na nga daw i-trade ang tatlong ito para magkaroon pa sila ng mas matinding papalit na babagay sa rotation ngayon ng Warriors. Kaya labas mga Warriors fans, ano sa tingin nyo? I-comment nyo na yan sa ibaba.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.